Magandang araw, Katipanan. Ito si Katipanan Mikey, tagapaghatid balita mula rito sa probinsya ng Cebu. Celebrating Victory, One Central Visayas Athletic Meet 2024 Closing Ceremony.
Narito tayo ngayon sa Gmall Carita, Cebu City na kung saan idinaos ang pagsasara ng Central Visayas Regional Athletic Association Meet 2024, kung saan nagtipon-tipon ang mga pinakamahusay na atleta mula sa iba't ibang lugar ng Central Visayas. Ito ay nilahukan ng piling mga atleta sa kani-kanilang eskwelahan at nagpamalas ng kanilang galing at determinasyon sa larangan ng sports ay naging matagumpay na nagtapos ngayong araw, Mayo 9, taong kasalukuyan. Sa loob ng ilang araw ng paligsahan, nagsilbing patunay ang mga atleta na hindi lamang sila mga manlalaro, kundi mandirigma sa larangan ng laro. Sa pagtatapos ng CVIRAA 2024, hindi lamang medalya ang kanilang naiuwi, kundi pati na rin ang mga bagong kaibigan, disiplina sa kapwa manlalaro, at mga alaala ng mga magagandang tunggalian na kanilang sinalihan. Ang Central Visayas Athletic Association ay hindi lamang isang patimpalak, kundi isang pagkakataon para sa mga atleta na ipakita ang kanilang galing sa sports at mapagtagumpayan din sa pamamagitan ng sportsmanship at pagkakaisa.
Nasungkit din ng Cebu City Delegates ang kampyonato na nakapag-uwi ng 108 gold, 73 silver, 78 bronze medals. Ang pumapangalawa ay ang Dumaguete City at pangatlo ang Bohol Province. Ang layunin ng CVIRAA 2024 ay ang paghahanda ng mga atleta ng Central Visayas para sa mas malaking paligsahan sa bansa. Sa narating na Palarong Pambansa 2024 na idadaos rin sa Cebu City. Sa pagpapatuloy ng Central Visayas Regional Athletic Association sa susunod na taon ay opisyal na iturn over ang CVIRAA flag sa susunod na host para sa CVIRAA 2025 ay ang Bayawan City. Sa presensya ng Joint Task Group Cebu sa pamumuno ni Colonel Erwin Romel L. Lamzon, GTG Commander at ng Philippine National Police 7 ay nagbigay ng seguridad at sa pagpapanatili ng kaayusan sa nasabing aktibidad.
Muli, rito sa Gmall Carita, Cebu City, ito si Katipanan Mikey, tagapaghatid balita mula rito sa probinsya ng Cebu. Balitang maaasahan, balitang Katipanan, sa Tingog sa Kabisayaan.